Simulan ang bawat umaga ng may tamang patnubay. Pakinggan ang gabay.
Evangelista Paul Mortiz.
At Beth Flores po. Oh, magandang magandang umaga po sa inyo on a Thursday. Ayan. Alam niyo naman, excited na uli ako Thursday.
Mm.
Bukas si Pastor Romel naman sa Angkla, di ba? So, ngayon, okay, kanta muna tayo mga kagabay.
Okay. Yes.
Nat- nasundan niyo na ba yung ating tono?
<laughs>
Yung sa akin, yung tono ko, madali lang. Yung tono ni Daddy, according to the Spirit yan. <laughs> Kaya kailangan sundan niyo. <laughs> Okay. Okay.
Ayon sa gabay ng espiritu.
Ayun, yun eh. Yun, yun yung dapat natin ano.
<laughs>
Talaga kakaiba talaga ang tatay ko. Ano mga kaibigan.
Spiritual.
<laughs> Sige na.
<laughs>
Okay. Tandaan ang lyrics. Let's thrive. Let's thrive. Let's thrive in God. Okay? Ready? Hmm, yan. Ready? Gabay choir. Ready? Sing. Let's thrive. Let's thrive. Let's thrive in God.
In the name of the Lord Jesus Christ. Amen, amen, amen.
Mga kaibigan, nagbabago rin ang tono. <laughs> Yan, yan ang katotohanan. <laughs>
Paggabay talaga ng espiritu.
Ah, okay na.
Ano?
Okay. <laughs> Ang cute ng daddy. <laughs> Nagbabago yung tono niya every Huwebes. So pala dapat, pero, pero tatandaan nyo ha, tandaan nyo.
Pero tama, di ba? Tama rin doon sa
There's always a new edition of that song. Tandaan nyo yan <laughs> every Thursday.
<laughs>
<laughs> Oh, by the spirit.
So you need to be guided by the Spirit. Yeah.
Spiritual ang dating. Okay.
Amen. But anyway.
Okay po. Opo, we're having fun. Kayo po ay nakikinig sa programang Gabay. Dito po yan sa seven oh two D Z A S on Thursday. At alam naman po natin na pag susunod tayo sa Panginoon, it's fun, <laughs> okay? It really is fun. So, sabi nga, kung kayo po ay nakikinig, gamit po ang Transistor Radio, P M Radio, at dito po kayo sa Luzon, tiyak na tiyak po nakukuha niyo ating programa mula po yan sa One Corporate Center, mula po sa Pasig, na ibinabato naman po ng ating transmitter mula po sa Bocaue. So ang ating challenge, support the transmitter project para po lalo tayong marinig sa buong sulok ng Pilipinas. At kung kayo naman po ay nakikinig, gamit po ang Transistor Radio, P M Radio, dyan po sa Visayas at Mindanao, tiyak po nakukuha niyo naman ang programa mula po yan sa one, mula po yan sa D Y V S rather, dyan po sa Bacolod. At kung kayo naman ay nakikinig, gamit po ang Facebook live stream, so mula Aparri hanggang Jolo, kung malakas po ang inyong internet connection, tiyak malakas din po at maganda ang reception ng program. So wherever you are, dito sa Pilipinas o sa iba't ibang bansa sa mundo, marami pong salamat. Naka-tune in kayo dito sa atin sa programang Gabay, dito po sa D Z A S seven oh two. So hold on lang po kayo, dalangin natin sa loob po ng thirty minutes. Meron po kayong mapulot na aral, dagdag kaalaman at syempre po encouragement para po sa atin, para po maging victorious tayo sa ating paglalakbay sa buhay Kristiyano.
Hmm.
At at the end of the day, we can always say, thank you, Lord, for walking with me today. Okay. At huwag din kakalimutan, ang Far East Broadcasting Company po, member ng Kapisanan ng Broadcasters ng Pilipinas.
Sige po, diyan po kayo saan man kayo naroroon sa bawat bahagi ng buong sanglibutan. Diyan po kayo, dito po naman kami. Palatuntunang Gabay, sumasapit po sa inyong pakikinig sa ganitong oras, sa ganitong himpilan ng radyo, D Z A S seven oh two ng Far East Broadcasting Company. Nanggagaling po sa taluktok ng One Corporate Center, Ortigas, araw-araw po yan. Naglalayong kaihatda ng mga bagong kaalaman, makalangit ng mga awitin, at siyempre po naman, mensahe mula sa salita ng Diyos ang Biblia na sa inyo'y patuloy na hahamon at patuloy na gagabay.
Ito po si Beth Flores ng Gabay Library. Pinag-uusapan natin ngayon, ways to keep the peace and have fun at work, di ba? Uh, in sa bilang mga reminder sa atin kasi most of us are now back to face-to-face sa ating opisina at patuloy ngayon. So starting or all over again tayo. So kahapon, nagsimula tayong pag-usapan yung simple ways to keep the peace and have fun in our workplace. Pinag-usapan natin yung simpleng kagandahan at benefit ng pagsasabi ng good morning at saka hello sa ating mga kasama sa work. Ngayon naman, ito rin yung pag-uusapan natin. Ako nakakatuwa kasi simple, pero ngayon ko lang na-realize na there is such a thing. Ang term po, learn the art of small talk. O, pag-aralan daw po yung sining ng simpleng pakikipag-usap. So, tanungin ang ating mga kasama sa work kung ano yung kanilang gusto tulad ng ano ba yung paboritong musika mo, sine, aklat, hobbies. So yung pagpapakita ng tunay na interes sa kanila, magbibigay ng isang mas magandang samahan sa ating paligid at sa loob ng ating opisina. So, dagdag kaalaman tayo, nagtanong tayo at naghanap, nag-research. So ano nga ba ang art of small talk sa communication?
So ang kahulugan daw po ng small talk ay ito po yung paggamit ng casual na mga conversation patungkol dun sa mga relatable topics na ang goal ay makapagsimula ng rapport sa kausap, di ba? Ang small talk ay malawak at may iba't ibang context. Ito ay kadalasang ginagamit natin kapag may mga kasama tayo na hindi pa natin masyadong kilala. So, ang point daw po ng small talk ay panatiliing light ang pag-uusap. So, iniiwasan natin yung mga sensitive at mga controversial topic tulad ng politics, religion, at pera. So, ang mga magagandang good small talk topics daw po ay halimbawa, kapaligiran, entertainment, tulad ng ano bang T V show na gusto mo, yung mga movies, book, at plays. So, pwede rin po yung mga arts at culture, sports, at travel. So, yung mga relatable topics na madaling pag-usapan, simpleng itanong, at saka pwedeng na agad tayong makakuha ng sagot. So, bakit ba mahalaga ang small talk? Ang small talks daw po ay isang opportunity upang makagawa ng mabilis na connection sa isang tao. Upang halimbawa may malaman tayo patungkol sa kanila at magbukas ito ng opportunity para sa isa pang mas malalim at mas makahulugang pag-uusap. Ang parang hindi naman ho mahalagang pakikipag-usap sa isang tao ay nakakatulong. Yung what we think, kasi parang small talk lang to eh, parang hindi naman mahalaga. Pero ito pala ay nakakatulong upang maunawaan natin ang kanilang communication style at magbigay ng ilang insight sa atin patungkol sa kanilang personality. So, paano ba natin ma-perfect ang art of small talk? So, narito po yung ilang tips para mas maging maayos at kagalang-galang <laughs> tayo. Maganda yung term, kagalang-galang or respectable tayo sa ating pakikipag-usap. Natawa tuloy ako doon. Una, sabi nga gano'n, become more social. Ang ganda po ng term na social. Sabi niya, maging mas maibigin tayo sa pakikipamuhay sa kapwa. Yun ang pagiging social. Hindi lang sarili yung mahalaga na para sa atin, kundi yung kapwa din. So, yun po yung una. Pangalawa, sabing ganun, be a good listener. So, maging mahusay na tagapakinig. Ibig sabihin, hindi lang tayo yung magsasalita ng magsasalita o babangka sa pag- pag-uusap, pakikipag-usap. Mananahimik din tayo upang makinig sa kanilang sasabihin. At yung pakikinig natin with intention. The art of listening also is a very good quality na dapat nating matutunan.
Pangatlo, sabing ganon, encourage the other person to talk. Himukin na magsalita din siya. Tiyak nahihiya lang yan mag-express, lalo na kung halimbawa, bago lang kayo magkakilala, halimbawa bago kayo sa office. So yung mga small talks gives you an idea at gives you a common ground para meron kayong topics na nagre-relate kayo sa bawat isa. So encourage him to talk so you get to know him better or her better. Yung sunod, sabi niya, ask question, magtanong. Pero make sure hindi offending ha yung ating mga tanong. Mas maganda kung right question. Sabi nga, mas mabuti nga kung ang ating itatanong ay nakabase dun sa kanilang sinasabi at magbe-build up ng kanilang ideas. Kasi if you listen to the one you're talking to, you could get good questions out of what he or she is saying na pwede mo pang i-enhance para lalo mong makilala. And then also, sabi pong ganun, use body language to express interest in the conversation. So siguraduhin ang ating body language ay nagpapakita na interesado talaga tayo sa kanilang sinasabi at naghihimok pang lalo silang magsalita. Hindi yung pag nagsasalita sila, tumataas na yung kilay natin o sumisimangot na tayo, di ba? Kailangan pag nakikinig tayo, intended natin, that's kumbaga ang term natin dyan, part niya yan, show niya yan, so dapat pakinggan natin siya. And then also, sabi ganon, know when to speak and when to listen. Alamin kung kailan kailangan magsalita o kung kailan kailangan makinig. If you need to listen, makinig lang. You don't need to say anything. Okay? And then be prepared. Maging laging handa sa mga small talk. Yung maging handa ka na maging aware ka kung, yeah, halimbawa may bago, ganyan. Eh maganda yan lalo na sa church, di ba? Kahit naman po sa opisina, relasyon pa rin ang dapat na mas mahalaga. Ang small talk ang magandang panimula upang magkaroon ng magandang samahan sa ating workplace. So kung walang magandang relasyon sa mga kasama sa office, hindi tayo makakakolab upang maabot ang layunin ng ating department at ng buong opisina. In fact, sa church din, pag may mga bagong dumarating, the art of small talk is very effective. Halimbawa, can you imagine ang mga friendship na maaring maging result ng isang small talk? Eh di lalo na tayong mga mananampalataya, di ba? Ang ating mandato ay ibahagi ang mabuting balita ng kaligtasan sa ating pamilya, mga kasama sa opisina at sa community na ating ginagalawan. So kailangan natin ang isang maayos na small talk at maaari ito'y maging pamamaraan upang makakilala sila sa Panginoon, di ba? So mga kaagapay, ang linaw ng Kawikaan fifteen four.
Ang magiliw na salita ay nagpapasigla sa buhay. Ngunit ang matalas na pangungusap ay masakit sa kalooban. So magandang paalala to sa atin na kailangan ay puno ang ating puso at isipan ng mga magiliw na salita na maaari nating sabihin sa mga tao na dinadala ni Lord sa ating buhay upang maging ilaw at asin tayo sa kanilang mga buhay. Diba? Take note of that, mga kaagapay. Ito po si Beth Flores ng Gabay Library.
Nabuking mo. Amen. <laughs> Kapayapaan at kasiyahan sa ating pagtatrabaho. Ang small talk ay magandang pasimula sa pasimulang pag-uugnayan. Magandang transition para sa mas malalim pang kaganapan. Magandang kasaysayan para sa isang asawang babae na haligi, isa sa haligi ng sambahayan. Evangelista Paul Mortis, kumusta na po kayo? Mag-aral na po tayo. Sapagkat ang babae ay isa sa haligi ng sambahayan, hindi lamang yun, meron pa, ano yun? Ang asawang babae ay yaman. Kawikaan eighteen twenty-two, at ano pa nga, ang mabuting may bahay ay magandang kapalaran, isang magandang kaloob na si Yahweh ang nagbigay. Amen. Ano pa ang aangkinin ng asawang babae? Pangalawa, tatanggap ng kapamahalaan mula sa asawang lalaki. Sa unang Pedro tres uno, para naman sa mga misis, dapat sundin ninyo ang inyong mga mister, para kung meron man sa kanila na hindi sumusunod sa salita ng Diyos, yung ugali niyo ang kukumbinsi sa kanila para maniwala. Hindi niyo na dapat magsalita pa. Kaya ano ang dapat gawin ng kanilang mga mister? Pangatlo, dapat ibigin ng asawang lalaki ang misis, Efeso singko twenty-eight. Ganito din dapat mahalin ng mga mister ang mga misis nila na parang sariling katawan nila. Ang lalaking mahal ang misis niya, mahal niya ang sarili. Colosas tres nineteen, mga mister, mahalin niyo ang misis niyo at huwag kayong maging malupit sa kanila. Amen. Ganito ang patuloy na mangyayari. Ikaapat, iiwanan ng lalaki ang kanyang nanay at tatay, sasama sa babae. Genesis two twenty-four, ito ang dahilan kaya iniiwanan ng lalaki ang kanyang ama at ina upang sumama sa kanyang asawa sapagkat sila ay magiging isa. Ikalima, ang mga misis hindi hihiwalay sa mister. Unang Korinto siyete ten.
Para naman sa mga may asawa, ito ang utos ng Panginoon, hindi ito galing sa akin. Si Apostol Pablo ang nagsasalita. Huwag makipaghiwalay ang babae sa kanyang asawa. Huwag ang sabi. Dahil dapat na matutuhan ng bawat isa yung tinatawag na not I, but Christ. Hindi yung I, dahil pag yung I, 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 sa lalaki I, sa babae I, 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 nako, magtatalo talaga yan at hindi magkakasama at hindi magkakaugnay. At pag hindi na, na naayusan yan, ay tiyak na maghihiwalay. Ay ang sabi, huwag makipaghiwalay ang babae sa kanyang asawa. So dapat matutunan ng bawat isa, ng lalaki at babae, not I, but Christ. Pag si Kristo ang siyang in control sa buhay ni, ni, ni babae at sa buhay ni babae, ah, ni lalaki, eh ano ba yung si Kristo? Aba ay siya lahat ng pinanggagalingan ng mga positibong ugali na kailangan sa nagkakasamang lalaki at babae na mag-asawa upang sila'y lalong magmahalan. Di ba anak?
Opo, Ama. Dapat lang.
<laughs> Para hindi maghiwalay.
Totoo yun, aba. Totoo naman po yun, Daddy.
Ay, oo, oo, yan yung sinasabi ng salita ng Diyos.
Kasi
Eh.
alam nyo nga po, ang banal na kasulatan nga po, na manual nga ng buhay.
Ay, tama.
Andyan po lahat. Andyan po lahat yung mga principles. Sabi ko nga sa inyo, pati sa health, pati sa pagkain, pati sa business, sa finances, lahat nandyan.
Mm-mm. Correct. Lahat.
Magugulat ka na lang, ngayon na nga lang nadidiscover ng mga tao, nangingiti nga ako, ngayon lang nadidiscover ng science, di ba? Napag-usapan natin kamakailan, ah, siguro a month ago na ang mga creation ng Panginoon na nagiging inspiration for the new technology now, di ba?
Yeah. Mm-mm.
Tapos ngayon, kahit po sa atin sa food, di ba? Ngayon, yung tinatawag nilang gut microbiome at yung kahalagahan ng gulay sa ating pangangatawan. Eh, since the beginning of time of creation, nilikha na, sinabi na ni Lord kung anong pwedeng kainin.
Correct.
Tapos ngayon lang sinasabi ng science, oh, totoo pala, <laughs> proven. Ganyan.
At yung ibang mga ibang mga scientist na mga atheist, ayaw paniwalaan nyo.
Parang,
No?
ayun po, may mga ganun talaga.
Kawawa sila.
Kaya tayo po, sabi ko nga, ang sarap maging Kristiyano, di ba po? Kasi alam mo yung salita ng Panginoon, alam mo yung effect, impact nun sa atin.
Amen.
And at lahat eh, ang, ang dealing ni Lord, pag nagbasa ka sa banal na kasulatan, from inside out, yung ano yung kaugnayan natin sa atin.
Mm-mm. Mm-mm. Holistic, ano? Holistic na, ano?
Opo, ka, ano yung ginagawa ng Panginoon sa atin sa loob na siyang lumalabas hanggang ating panlabas na pakikitungo sa iba. Kaya nga, Kung ang Panginoon ang number one sa ating buhay, maging misis ka man o mister, di ba po?
Correct. Mm-hmm. Yeah.
Magiging maayos yun kasi you will not, uh, hindi kayo mag-aaway dahil lang sa posisyon sa sino ang may mas malaking pera, sino ang nagbibigay ng pera.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Hindi ganun. Kasi halimbawa, tin-, pag-usapan na lang natin the simplest of it all. Kadalasan sa atin sa mag-asawa, kung sino yung nagbibigay ng mas malaking amount of income sa family, akala natin tayo yung masusunod.
Siya ang boss.
O, siya yung boss, maging babae man yan o lalaki. And at times, we get so frustrated kasi, halimbawa tayo, lalo kung ang babae ang more, more, ang mas malaki ang earning kaysa kay mister, nadi-discourage si mister. Pero ito yung dapat nating tandaan, lalong-lalo na pareho kayong mananampalataya. Ang nagpo-provide po ang Panginoon.
Mm-hmm. Amen.
Idinadaan lang po yan sa bawat isa sa inyo.
Kay Missus o kay Mister.
So, kay misis o kay mister.
Oh.
So, wala tayong ownership doon kung sino man yon.
Mm-hmm.
Ang nagda-, nagbibigay po nun ang Panginoon. So, at the same time, dapat good stewards tayo nung pinadadala ng Panginoon sa atin para tayo, alam natin na yung, yung resources ng ating pamilya, okay, di ba?
Correct.
Alam natin may pagkain ng ating pamilya, alam natin na may provision sila, alam natin na yun.
Mm.
Yun naman ang expectation sa atin ng Panginoon.
Amen. At pagsuko ka sa Panginoon, not I but Christ nga, yung I mo ay, you know, uh, yumuyukod at sumusunod sa plano ng Diyos. Kaya kayong dalawa ay magiging masaya. Hindi kayo mag-iinggitan, kundi magmamahalan. Tama?
Tama po. O, pray na po tayo.
<laughs> Ay, sige.
Let us pray.
Amen.
Panginoon, salamat po sa mga reminders na ito. Totoo yun, Panginoon. Kailangan suko kami pareho. Hindi po yung ano. At saka we know our position.
Mm.
Halimbawa po, Panginoon, ikaw ang aming pinaka, ang pinakamaganda talaga, Lord, yung triangle eh, yung parang the Trinity as community, na kami pareho ay involved sa'yo. Bahagi ka ng aming mga buhay.
Mm.
So Lord, yun po ang maganda. At yun yung sweet spot na ginagawa mo sa amin bilang mga mananampalataya na mag-asawa. Kaya nga po, nagsistay kami sa relationship kasi kasama ka namin doon. So Lord, today, salamat po sa aming mga kaibigan na today is their special day.
Amen.
Kay Charles Daniel Abuton, salamat po sa kanya.
Mm. Amen.
Dalangin namin pagpapala, paggabay mo po sa kanya. Ganun na rin po sa Abuton family na nandyan po, Panginoon, sa Cavite, kila Mami Lolit, kila June, kila Chi. Dalangin po namin patuloy mo paggabay sa kanila.
Mm.
Kay Ray Ann Rodriguez, kay Mary Lucy Bal, kay Eddie Lynn, kay Abby Claro, salamat po, Panginoon, sa kanyang buhay. Kay Larry Bueno, kay Marlon Batoon Roldan, Kay Nelia Yumang Valenzuela, kay Blessy Quezon Galvez. Ganun din sa aming kaibigan, si Bimbo, Panginoon, Romeo Bimbo Leonardo. Ganun din po si Michael Joshua Hemina, kay Vilma Ramos at kay Lani Vidal Ramos. Salamat po, Panginoon, sa mga kaibigang ito na patuloy pong nakikinig sa programa ng Gabay at ng D Z S. Salamat po sa kanilang mga buhay. Dalangin po namin, Panginoon, pagpapala. At Lord, maaring yung may mga kaagapay kami ngayon na nakikinig, hindi po namin nabanggit ang kanilang pangalan. Pero Lord, alam namin, kilala mo po sila. Ito po ay kanilang birthday, o ito po ay kanilang anniversary.
Mm. Amen.
Father, we declare blessings, double portion of your blessings upon them.
Yes.
So Lord, salamat po at patuloy nga po ngayong Huwebes, nagpapasalamat po kami, Panginoon, kasi nakita na namin at naranasan mo na you are always at work sa aming buhay. So ang dalangin namin, Panginoon, that you will continue to be with us today hanggang towards the weekend.
Yes.
Ang dalangin namin, Panginoon, lagi kaming lalakad na merong pananagumpay dahil kasama ka namin. So Lord, sa amin pong mga kaagapay na dumadaan po sa pagsubok tulad po ng karamdaman, ikaw pa rin po ang maging kagalingan at provision. Sa mga kaagapay namin na dumadaan sa mga financial na challenges, ikaw po ang maging provider. Sa mga kaibigan namin, Panginoon, na nasa crossroads ng kanilang mga decisions, ikaw po ang maging way, truth, at life. At sa mga kaibigan namin, Panginoon, na maaaring, um, dumadaan po sa grieving, ikaw pa rin po ang siyang maging comfort and peace. At Lord, kahit po sa iyong mga anak na may mga business, Father, we declare blessings of blessings on them.
Yes.
So Lord, salamat po sa mga pamilya ng mga kaagapay. Patuloy po, Panginoon, ang iyong paggabay at pagpapala.
Mm.
Lord, maraming maraming pong salamat.
Panginoon, salamat po sa talatang sinabi ni Apostol Pablo para sa mga may asawa, ito ang utos ng Panginoon, hindi ito galing sa akin. Huwag makipaghiwalay ang babae sa kanyang asawa. Utos ng Panginoon, kung kaya't ang biyaya ng Panginoon ay sapat, not I but Christ. Si Kristo ang masusunod, lalo silang pagbubuklurin at ang kanilang sambahayan ay magiging kapurihan sa pangalan ng Diyos. Panginoon, marami pong salamat. Huwag po ninyo kami lalampasan. In Jesus' name, amen, amen, amen.
So sa atin pong pagsunod sa Panginoon, kapit po lagi, piliin lagi si Lord. Binata man, dalaga, may asawa man o wala, si Lord pa rin ang may magandang plano sa buhay natin. So kanino tayo pupunta? Kay Lord pa rin. Piliin siya lagi sa bawat araw. So ito po si Beth Flores, lagi pong nagpapaalala, life is not a series of chances, it is a series of choices.
At huwag makipaghiwalay kay Lord.
Sa ngalan po ng ating Panginoong Hesus na ating sinasamba, niluluwalhati at pinaglilingkuran, at sa pamamahalang teknikal ng kapatid na Reggie Villena.
At Anuel Mendoza, kasama ang ating Gabay Barkada, dyan po sa Broadcast Engineering, Radyo T V, Prodtech, at dyan po sa Bocaue Transmitter, pagpalain po kayo ng Panginoon. Si Jericho Flores po naman ang kasama namin dito.
Ito po naman ang inyong lingkod, Evangelista Paul Mortis, na nagsasabi, kapag si Jesucristo ang inyong gabay, hindi kayo mawawalay kailanman. Amen, amen, amen. Pagpalain po kayo ng Diyos. Paalam sa ngayon, ngunit hanggang sa Lunes na muli, sa isa na naman gabay.
Iyong narinig ang programang Hatid ay Patnubay, Gabay.